Magandang araw mga kaibigan. Sa dami ng magagandang lugar dito sa Pilipinas, may mga iilan na hindi lang basta tanawin, kundi tunay na buhay na saksi ng ating kasaysayan. Kaya't sa videong ito ay samahan niyo akong tuklasin ang 10 makasaysayang lugar sa Pilipinas. Lahat ng lugar na ito ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Tara na't simulan na natin. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 10. Mactan Shrine, Lapu-Lapu City, Cebu. Isa sa pinakatanyag at most visited na makasaysayang lugar sa bansa ay ang Mactan Shrine sa Lapu-Lapu City, Cebu. Dito naganap ang makasaysayang labanan sa Mactan noong Abril 27, 1521, kung saan pinamunuan ni Datu Lapu-Lapu ang kanyang mga mandirigma para labanan si Ferdinand Magellan, ang tanyag na Portugis na naglayag para sa Espanya. Sa lugar na ito'y nakatayo ang malaking rebulto ni Lapu-Lapu, simbolo ng tapang at katapangan ng ating mga ninuno. Kapag nakatayo ka mismo sa tabi ng rebulto, para kang lumilipad pabalik sa panahong walang takot na ipagtanggol ng mga katutubo ang kinalakhang lupain. Maririnig mo ang kwento ng bayaning hindi nagpasakop at nanindigan para sa kalayaan. 9. Fort Pilar, Zamboanga City. Lumipat naman tayo sa katimugang bahagi ng bansa sa Mindanao, sa Zamboanga City, kung saan matatagpuan ang Fort Pilar. Itinayo ito noong 1635 bilang depensa ng mga Kastila laban sa mga Moro at iba pang lumulusob sa baybayin. Pero sa paglipas ng panahon, higit pa sa pagiging kuta ang naging papel nito. Ang Fort Pilar ay naging dambana ng Virgen del Pilar, ang patrona ng Zamboanga, at ngayon ay sentro ng pananampalataya at pagninilay. Hindi lang ito basta tanawin, ito'y pinagtagpi-tagping kwento ng laban, pananampalataya at kultura. Sa bawat pagbisita, mararamdaman mo ang malalim na pananampalataya at katatagan ng mga tao rito. 8. Leyte Landing Memorial, Palo, Leyte. Sa Eastern Visayas naman, matatagpuan ang Leyte Landing Memorial sa Palo, Leyte. Isang lugar na mahalaga sa kasaysayan ng buong mundo. Noong Oktubre 20, 1944, bumalik si General Douglas MacArthur kasamang pwersa ng mga Amerikano at Pilipino para palayain ang bansa mula sa pananakop ng mga Hapones. Ang bantayog na ito ay may naglalakihang estatwa ni MacArthur at ng kanyang mga kasamahang opisyal. Para itong tahimik na paalaala ng pangako at pag-asa sa gitna ng kaguluhan ng digmaan. Kapag nandoon ka, maiisip mo ang libo-libong sundalong lumaban para sa ating kalayaan at mararamdaman mo ang bigat at dangal ng ating nakaraan.
7. Banaue Rice Terraces, Ifugao. Balik tayo sa Luzon, pero sa Hilaga naman. Ang kamanghamanghang Banaue Rice Terraces sa Ifugao. Mahigit 2,000 taon nang ginagamit ng ating mga ninunong Ifugao ang hagdang-hagdang palayan na ito na inukit sa matatarik na bundok gamit lang ang simpleng kagamitan at lakas ng tao. Hindi lang ito basta tanawin, isa itong patunay ng kahusayan ng ating mga ninuno sa engineering at sa balanseng ugnayan ng tao at kalikasan. Habang tinitingnan mo ang mahahabang hagdan na tila hagdan patungong langit, maiisip mo ang pawis at tiyaga ng mga henerasyon ng Ifugao na bumuo at nagpanatili nito hanggang sa ngayon. 6. Davao Japanese Tunnel, Davao City. Mula sa Hilaga, punta tayo sa Mindanao, sa Davao Japanese Tunnel. Ito'y ginawa ng mga sundalong Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig bilang lihim na lagusan para sa kanilang operasyon. Ngayon, bukas ito sa publiko bilang isang makasaysayang pasyalan. Sa loob ay makikita pa rin ang mga lumang kagamitan, mga selda at pader na nagkukwento ng madilim na bahagi ng ating kasaysayan. Nakakatindig balahibo ang pakiramdam habang naglalakad sa loob. Maiisip mo ang takot at tensyon na bumabalot dito noon. Isa itong paalaala na sa kabila ng gera, nagtagumpay pa rin ang diwa ng mga Pilipino. 5. Barasoain Church, Malolos, Bulacan. Pabalik ulit tayo sa Luzon, sa Barasoain Church sa Malolos, Bulacan. Dito ginanap ang makasaysayang Kongreso ng Malolos noong 1898 na nagbunga ng unang saligang batas ng Pilipinas at nagtatag ng unang republika, ang kauna-unahang republika sa buong Asya. Ang simbahan na ito ay hindi lang basta gusali, ito ang simbolo ng pagkakaisa at hangarin ng mga Pilipino na magkaroon ng sariling pamahalaan. Kapag nandoon ka mismo ay mararamdaman mo ang diwa ng rebolusyon, ang damdaming nagudyok sa ating mga ninuno na ipaglaban ang tunay na kalayaan. 4. Battle of Bud Dajo Site, Jolo, Sulu. Balik tayo sa Mindanao, sa bundok Dajo sa Jolo, Sulu. Dito naganap ang malagim na Bud Dajo Massacre noong 1906, kung saan libo-libong Moro, kasama ng mga kababaihan at mga bata, ang napatay ng mga sundalong Amerikano. Habang umaakyat ka sa bundok Dajo, mararamdaman mo ang bigat ng kasaysayan at sakripisyo ng mga Tausug na lumaban para sa kanilang kalayaan. Ang lugar na ito ay tahimik na saksi ng katapangan at trahedya at nagsisilbing paalaala ng tunay na pag-ibig sa bayan ay walang kinakatakutan.
3. Balangiga Bells, Balangiga, Eastern Samar. Punta tayo ulit sa Visayas, sa Balangiga, Eastern Samar, kung saan matatagpuan ang makasaysayang Balangiga Bells. Ang mga kampanang ito ay naging simbolo ng katapangan ng mga Pilipino matapos ang Balangiga Encounter noong 1901. Isa sa pinakamadalas pag-usapan na labanan laban sa mga Amerikano. Kinuha ng mga Amerikano ang mga kampana bilang tropeyo ng digmaan at ibinalik lang ito matapos ang mahigit isang siglo. Kapag maririnig mo ang kwento nito, maiintindihan mo kung bakit para sa mga taga-Samar, ang mga kampanang ito ay hindi lang basta bakal, kundi puso ng kanilang kasaysayan. 2. Vigan Heritage Village, Ilocos Sur. Balik tayo sa Luzon sa Vigan Heritage Village sa Ilocos Sur. Sa bawat kalsadang nilalakaran mo rito, tila bumabalik ka sa panahon ng mga Kastila. Ang mga lumang bahay na bato at kahoy, ang mga kalesa at ang amoy ng sinaunang kahoy sa hangin. Para kang nasa isang buhay na museo. Ang Vigan ay hindi lang basta tanawin para sa mga turista, kundi simbolo ng kahalagahan ng pagpapanatili ng ating kultura sa kabila ng pag-usbong ng modernong panahon. Isang paalaala na ang ating nakaraan ay napakahalagang pundasyon ng ating kinabukasan. 1. Rizal Park or Luneta, Maynila. At syempre bilang pambansang landmark, hindi pwedeng mawala sa listahan ang Rizal Park o mas kilala bilang Luneta. Dito pinatay si Dr. Jose Rizal noong 1896, isang pangyayaring nagpabago sa daloy ng ating kasaysayan. Ngayon, ang Luneta ay hindi lang basta lugar ng kasaysayan, kundi isang malaking parke kung saan sama-samang naglalaro ang mga bata, namamasyal ang mga pamipamilya at nagdarasal ang mga Pilipino. Ang bantayog ni Rizal ay nakatayo bilang paalala ng kanyang pag-ibig sa bayan at ng mahalagang aral na iniwan niya sa bawat Pilipino, ng tunay na kalayaan ay may kaakibat na sakripisyo. Ayan mga kaibigan, nalibot na natin ang buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao para ipakita na ang ating kasaysayan ay hindi lang nakatali sa isang lugar kundi nakakalat sa bawat sulok ng ating bansa. Sana sa susunod na biyahe mo ay madala mo ang mga kwentong ito sa puso mo. Huwag din kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang kwento ng ating bayan. Hanggang sa muli, mabuhay ang Pilipinas.